Maayong gabi sa tanan! Sa akong mga kauban dinhi sa entablado, mga councilors, representante ni Senator Pastor Apollo Quiboloy, PPP Party List, Bienbien Isidro, mga silingan, mga maabtik nga lumulupyo sa Calinan, mga barangay opisyales nga diha dinhi karon, usab maayong gabi. Una sa tanan, ipaabot nako kaninyo, mga silingan, ang akong kinasingkasing nga pasalamat sa mga tabang o suporta nga inyong gihatag kanako sa mga nanglabay nga panahon. Gihimo ko ninyong konsihal sa siyudad sa Davao 1995 hangtod 2004. Gihimo ko ninyong congressman 2007 hangtod 2016. Unya gihangyo mo nako sa Calinan District ug uban mga barangay diri sa katulong distrito nga 2016 suportahan ang akong manghod nga si Abet. Wala ninyo pakyasa, gipadaog po ninyo, landslide dire. Gipabalik ko ninyo 2019 hangtod 2022, 22 to 25 ning serbisyo ako kaninyo hangtod karon, og ania miatubang kaninyo para sa akong ika-unom o katapusan nga termino. Muhangyo no sabi ko kaninyo, apan kanang inyong pagsalig kanako, di gyud nako makalimtan sa akong tibuok nga kinabuhi. Kay ako taga Calinan man og sa tanang panahon wa gyud ko ninyo pakyasa, wa gyud ko ninyo pasagdi. Salamat, salamat, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Kining election sa 2022, murag bag-o pa man lang to. Wa man tay problema unta ni adto. Mingdaog si BBM President, ang Vice President si Sara Duterte, Uniteam. Unya, kung makahinumdum ta, 2022, mayor lang may gidagana ni Sara Duterte. Anya, gianhian siya ni BBM ug ni Sara, ano, ni Imee Marcos. Silang duha ning hangyo nga padaganon si Sara Duterte og Vice President ni BBM kay lagi daw maglisod sila og daog pagka-presidente kay naglisod sila og sulod sa Visayas ug sa Mindanao. Maong gikinahanglan nila ang suporta og boto sa mga Duterte. Ang sabot ato, tungod kay tigulang naman si BBM, mag 70 anyos na siya, hapit na, si BBM una ang padaganon og presidente, unya si Sara Duterte sa 2028. Nang daog sila, landslide ang unity team. Apan isa ka tuig ang milabay, 2023, tunga-tunga sa 2023, gisugdan na Manila og itsipwera si Sara.
Ang nadungog na kong istorya sa diyang aktibo pa ko dinha sa sulod, dili naman gusto muhawa sila sa power. Gusto naman nila tuloy-tuloy nga sila na. Gikalimtan naman tong sabot nga ang 2028 si Sara Duterte. So ang plano nila, 2028 kini na si Tambaluslos ilang padaganon, nya pag 2032 kanina si Sandro ang ilang padaganon. Sus pastilan, nabudol ang mga Pilipino, nabudol kitang mga taga Davao. Di naman muhawa sa pwesto. Ang sakit pag yun na, gipaimbestigahan ang budget ni Sara. Gitanggal siya sa DepEd, nang-resign na lang siya, kay sige naman siya tira-tira dito, ginatira naman siya sa iyang budget. Gi-question na ang iyang confidential fund. Grabe nga investigasyon sa Quadcom, giipit si Laika nga iyahang chief of staff, daghang gipang-ipit. Wa na gyud makaagwanta si Sara. Ila yung gihinay-hinay og tiurok si Sara. Og ang sakit pa gyud, ila pa gyud gipa-impeach si Sara. Kay ngano man nahadlok sila nga si Sara Duterte mudagan sa 2028. Dili nila gusto nga naay Sara Duterte mudagan sa 2028. Ang nakasakit pa gyud, pagsugod sa kampanya rong 2025, ilang nakita nga kung asa si Digong Duterte, daghan kaayong mga tao nga mudugok. Daghang mo tao maadto sa rally. Dito sa Cebu, perting daghanang tao. Dito sa Hong Kong, daghan OFW nga nanambong. Hadlok sila kaayo ka Digong Duterte kay ngano man dili nila kaya pildihon ang mga Duterte. Gusto nila i-impeach si Sara Duterte kay kung ma-impeach si Sara Duterte, dili ni siya pwede makadagan pagka-presidente. Mao nang gusto nila tanggalon karon padaan si Sara Duterte. Ang sakit pagyod ni ana, nangita pagyod sila kutsaba nga mga taga Davao. Naay mga taga Davao nga imbes mo unong sa atong kauban nga mga taga Davao nga giipit gidaog-daog, mga oportunistang dagko ning kuyog kang Tambaluslos, ning kuyog kang Bangag. Unya kung makahinumdum mo, katulo naman na gipildi ng Manograles sa Duterte. Kung makahinumdum mo, Pila na ka eleksyon nga gipilde ang mga Nograles. Unya na may video makita ninyo ang amahan nagsulti, "Rod, kaming mga Nograles, Duterte na gyud mi, mo surrender na kami nimo tibuok pamilya, mo kuyog na kami nimo. Kining silang akong tanan anak, Duterte na sila." Gawas ka gipasaylo, gitagaan pagyug posisyon, di lang ka sa kaduha, katulo ka posisyon gihatag. Unsa may tawag ninyo sa mga tao ngayon ana nga human gipasaylo, gihatagan og posisyon, mingsukol pagayod? Gawas kaning sukol, atong palakpakan ang pagabot sa atong pinalanggang Mayor Sebastian Baste Duterte. Mabuhay si Mayor Baste Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Padayon ta, padayon ta, manglingkod ang tanan. Asa na kadita? Kadungay patasa, no? Diri sa Davao, pag maingon gani kag way batasan, kailan mo ana? Pag maingon kag way utang kabubuton, kailan na pod mo ana? Pag maingon kag traidor sa Davao, kailan na pod mo ana? Daan pa ko. So humanata atong ning dagag mayor. Human gipasaylo, gitagag posisyon, nakaako nga sukol, nakaako pa gyud nga mga taki. Otro po ng iyang vice mayor, hangin kayo. O kining ning dagan og congressman ron. Asa man na gasugod? Di ba kontraktor na sa barangay? Di ba kontraktor na sa syudad? Di man na mahimong konsihal kung wala. Di man na mahimong konsihal og wala gipadagan ni Digong ug wa mo sandig sa mga Duterte. Yan na pagid ko istorya ninyo mga taga-Kalinan man gyud ta. Istorya nako ni. 2010 ning dagan man nag congressman. Kay nungdo mo? Dagan nag congressman. Kaluoy sa Ginoo, nagaw ko sa 5,000 votes. 56,000 votes ang akong gidaog sa iya. Layo kayo biya. Unya, pipila ka buwan human ang eleksyon, ning duol siya sa akong leader. Ang pangalan sa akong leader sa Toril si Pitong. Giingnan niya, "Pwede ba ko mo surrender sa imong amo?" Ya, siyempre, Binuutan ko ning ato, serbisyo man sa katawhan. Sige, akong istoryahon. Nga, ato siya nako. "Congressman, pasaylo gyud ko. Di na gyud ko mousab. Pasaylo ako, Congressman. Ang akong hangyo lang gyud nimo, ayaw pasagdi ang akong barangay. Tagai kog karsada." Kaya ang iya dong karsada, maulaw daw siya, kay nabiyaan na daw siya sa mulig. Tagaan ako karsada, "Congressman, tagai kog barangay hall, kay ulaw kaayo ang mga silingan akong barangay, gwapo na kay barangay hall. Ako luoy kayo akong barangay hall, tagaan ako barangay hall. Tagaag eskwelahan." Pastilan. Pag-abot sa 2025, nahaylo man sa kwarta ni Tambaluslos. Gawas nga ning baliktad, muatake pa gyud nako nga wa daw ko'y nahimo sa Toril Poblasyon o sa iyahang barangay. Kung makasuroy mo Toril Poblasyon, tan-awa ng dako kay covered court niya, ako anang project. Tan-awa ng barangay hall, district hall, police station, fire station, pareho pod sa akong gihimo sa Calinan kay mga dagkong barangay. Di na lang nako na sila gusto hisgutan, kay ngano man, nakita naman gyud ang akong agi. Pwera hambog, nakita naman ninyo nga ubay-ubay gyud ang akong project nga nahatag sa mga kabaranggayan. Unya, ni ami, atubang mi ninyo, pag-usab, muhangyo na pod sa inyong suporta. Kay kini nga eleksyon na, dili lang ni eleksyon para mo pili tag mga kandidato. Unsa to? <laughs> I love you too. <laughs> Na akong asawa na minaw. <laughs> Kining akong gisulti, kaning eleksyon na, dili ni eleksyon para lang pagpili og mga lokal nga kandidato. Kini nga eleksyon nato karon atong ipakita sa tibok Davao, atong ipakita sa tibok Pilipinas, atong ipakita sa tibuok kalibutan nga ang Davao City, Duterte paghihapon ang mudaog nga mayor para sa atuang lungsod sa Davao. Duterte! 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 Okay. Ang atong mayor hatagan gyud nato og makabungog nga suporta. Kinsay ang atong mayor? Rody Duterte. Kinsa ang atong umaabot nga vice mayor?
So si Baste Duterte ning giveaway sa iyang tatay para makadagan og mayor, siya karon ang atong kasamtangan mayor, mudagan pagka vice mayor. So Rodrigo Duterte for mayor, Baste Duterte for vice mayor. Kinsay kandidato nato pagka congressman? Kinsa? Ay, salamat, wa gid ko nakalimtan sa Kakalinan. Diri gyud ko nagdako. Diri ko natawo kanang among balay diha kaniadto, nang guba na among balay. Diri ko nagalakaw sa kanto, nag-eskwela ko elementary, high school, ning eskwela lang ko pagka college Manila, pero ning uli gyud gyapon ko, nagtrabaho ko sa bangko, kaya na-elect ko pagka councilor. Kalinan bugboy gyud ko, no? So kana di gyud nako na kalimtan ug di gyud nako makalimtan ang mga nanglabay ninyo nga tabang kanako ug sa akong manghod nga si Abet. So arita sa mga kandidato namo pagka konsehal. So dirita magsugod sa letter Z, Rachel Sosobrado. Palakpakan si Rachel. Potpot Villafuerte. Ang akong manghod, si Abet Ungab. Kaysa manghod na mo. Mas daghan pagugbuhok, no. Si Petit Principe. Ay, sorry. Petit Principe, taga-Kalinan ba pod? Rudy Mande. Bebot Clarion. Abay Bargamento. Enzo nalaktawan. Enzo Villafuerte. Taga-Kalinan po ni. Anak ba ni barangay captain na to. <laughs> Enzo Villafuerte nalaktawan. Pasensya, Enzo. Enzo Villafuerte. Jopet Baluran. O si Sweet Advincula. Okay, nadungog naman ninyo silang tanan nga nanulte. Mirna Dalodo Ortiz. Kinahanglan mobalik ko sa akong optometrist kay murag na diferensya ang akong mata. Bebot Clarion. Humana, na-mention na si Bebot Clarion. Isulti ninyo ha kay basig na malaktawan. So, mao ni sila ang atong kandidato pagkakonsehal. Nadungog naman ninyo silang 11 kabuok namulong. Arita sa party list. Among party list, isa lang kabuok. So kung swertihon ni, ang tanan taga Davao moboto sa PPP party list, madugangan tag tulo ka congressman sa siyudad sa Davao. Ang atong party list, isa lang kabuok, number 2, PPP party list, representative nila diri karong gabiuna, si Binbin Isidro. Tindog, Binbin.
Okay. So, ari ta sa mga senador. Sa atong mga senador, timan ninyo na nga naa tay tulo ka taga Davao nga nanagan. Naay taga Calinan isa, taga Tamayong, represented by June Escobar, Pastor Apollo Quiboloy. Okay, taga Calinan. Kulang ang palakpak. Kusgay pag yung palakpak. Oh, yun. Napay duha ka taga Davao, Senator Bong Go ug Senator Bato de la Rosa. Naay tulo ka abogado nga especially endorsed by President Rody Duterte, mga banggiitan ni silang abogado. Attorney Vic Rodriguez, siya na ang akong abogado dito sa Supreme Court. Vic Rodriguez, i-appeal og boto. Attorney Dante Marcoleta. Attorney Jimmy Bondoc, no? Og napay upat ka PDP, Attorney Raul Lambino, Attorney JV Hinlo, Dr. Richard Mata, og kadtong aktor nga si Philip Salvador, no? Wa pa instruction si Ma'am Sara, no? Mayor, wa pa instruction. So napulo pa. Napulo pa na atong gidala nga PDP Laban, no? So more or less kanang silang tanan straight PDP Laban ta, straight ta Hugpong sa Taong Lungsod. Usbon lang nako tong konsehal, ha. Sa ilang 11 ka buok, walo lang ang inyong botohan. Walo lang kay 8 lamang gyud per district ang councilor. Ayaw mo lampas sa walo, kay mulampas mo og walo, ma-invalido ang inyong boto. So 8 lang iboto pagka councilor. Nakoy gusto ihangyo sa atong mga taga-Calinan. Tanan mga taga-Calinan na minaw, perti mang taasa, abot man dito sa eskwelahan ang atong audience, no? Hangyo nako mamoto kitang tanan on election day. Kay ngano man, para dili kita matikas. Kay ang kalaban manggod, medyo natingala lang ko nganong kursunada pa sila mudagan. Kay ang latest survey nga nakita nako dinhi sa siyudad sa Davao, Digong Duterte is already 96.1%. Baste Duterte is already 94.2%. O ang inyong congressman 91.6%.
Kaluoy sa Ginoo, murag mo straight na gyud ang walo nga kuhaon na to, puros hugpong ang councilors. No? Pero sa ilahang 11 nga managan, walo lang pod ang atong pilion. So ang information nako, 1 to 11 puros na do na hugpong. So mag-straight gyud tang tanan. Nganong kinahanglan kita mamoto? Naa man ko'y naka-istorya nga usa ka expert sa computer, expert sa kampanya, usa po ni siya sa abogado sa mga election cases. Ang sulti niya sa kuha, kanang tikas man gud bay, naa nay gitawag og threshold. Dako kay posibilidad matikas kung gamay lang ang mamoto. Kintahay 30%, 40% lang ang boto, naay 60% nga pwede tikason. Pero kung 90%, 100% ang moboto, wala sila'y pag-asa nga manikas. Kay og 90% ang moboto, 10% lang ang kaya nila tikason. Bisag ihatag nimo ng 10% sa ila, di gyud sila kaapas. So kaya ba kitang tanan mamoto on election day? Okay, hangyo na ko na sa inyo, ha. Kadtong maingon, di sa ko moboto kay maglungka, manglungag pa ko. Pagkambyo lang mo, puli, maglungag. Kadtong magbantay pagbata, pagkambyo lang sa mo, o magkambyo sa mo sa magbantay sa bata. Kadtong magdaro, sayo lang magboto. Ang senior citizen, pwede ba mo sayog boto? Ang mga mag-uuma nga gusto pang modaro, una mo og boto, una mo daro. Kinahanglan nga atong ipakita ang atong overwhelming vote dinhi sa siyudad sa Davao. Napay isa. Ang gusto manggod nila maong i-impeach si Sara, maong ilang gikidnap si Digong para wala na Duterte makadagan sa 2028. Nagpabudang sila kandidato dire para magsapok-samok sa Duterte. Kaya ang eleksyon nato karong 2025, deciding factor para sa pagdagan sa 2028. Kinahanglan atong ipakita nga ang syudad sa Davao overwhelming vote for Rody Duterte kay gusto nato padaganon sa 2028 pagka-presidente si Sara Duterte, kay kinahanglan na pud nato og usa ka presidente nga taga Davao, usa ka presidente nga taga Mindanao nga magdala sa tingog sa kababainhan, tingog sa siyudad sa Davao, tingog sa tibuok Mindanao. Sara Duterte para presidente sa 2028.
Mga kaigsuonan, mao ra gyud na ang atong ikabalos ug atong ikatabang kang President Duterte. Kay tuan naman si President Duterte sa dahig. Pilay palad nga pagkakita sa international community, pagkakita sa mga dagkong lideres, nakita nila nga bisag wala diri nagkampanya si President Duterte, mudaog gihapon overwhelmingly, mukuhag 90%. Pilay palad, basig mausab ang utok sa mga huwes dito sa ICC o papaulion dayon pagdaog para mo take out si President Rodrigo Roa Duterte pagkamayor sa siyudad sa Davao. So mga kaigsuonan, di na nako tas-on, mao ra gyud to ang akong mensahe. Una, pasalamat sa inyong tabang kanako isip usa ka Kalinan. Ikaduha, ang paghatag sa atong all-out support sa PDP Hugpong sa tanan kandidato ni President Rodrigo Roa Duterte, ug ang ikatulo, kinahanglan mamoto kitang tanan on election day para dili kita matikas. Daghang salamat ug maayong gabi sa tanan.